Mga ka-Republic, mamaya na ang bakbakan ng Barangay Ginebra at S M B. Gustong makabawi ng Beermen dahil pinataob sila ng mga mag-aalak sa una nilang laban. Ngunit krusyal din para sa Ginebra ang panalo mamaya. Hindi lang pride ang nakataya sa sagupaan ng magkapatid na kupunan ganap na alas siyete trenta ng gabi. Nakataya rin ang napakaimportanteng number one position sa Group B Team Standings at kakambal ng panalo mamaya ng alinman sa Ginebra at S M B ang formal na pag-ukupa sa isang spot sa playoffs. Asahan na magiging intense ang sagupaan sa muling paghaharap nina Justin Brownlee at Jordan Adams. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, may mainit na ratsyada ang Barangay Ginebra na nakatuhog na ng apat na magkakasunod na panalo. At mamaya susubukan ng Gin Kings na ipagpatuloy ang winning streak kontra sa powerhouse S M B. Di tulad sa huling dalawang laro ng Ginebra na ang gusto nila'y makabawi sa dalawang team na nauna nang tumalo sa kanila, sa pagkakataong ito'y iba naman ang misyon ng mga mag-alak. Gusto nilang masweep ang S M B dito sa elimination round. Ngunit hindi yan madaling gawin laban sa isang team na tulad ng Beermen. Alam ni Ginebra coach Tim Cone, paghahandaan sila ng mga bataan ni Jorge Gallent. Tiyak na mag-e-effort si Jun Mar Fajardo upang iangat ang kanyang team. Kahit paano'y magiging dungis sa pangalan niya bilang eight-time M V P kung masusweep sila ng Barangay Ginebra. But knowing Jun Mar Fajardo, napakahambol ng player na ito at hindi niya iniisip ang personal achievement. Priority niya ang tagumpay ng kanyang team. Muling makakaharap ni Justin Brownlee ang import ng S M B na si Jordan Adams at tiyak muli itong magpapakitang gilas matapos umiscore ng forty-nine points laban sa Phoenix. Ito matapos siyang palitan at pabalikin ulit nang di pumasa sa S M B coaching staff ang performance ng ipinalit sa kanya. Nang unang magkaharap sina Justin Brownlee at Jordan Adams ay nakita ng S M B import kung gaano kahusay ang gilas naturalized player. Sa larong iyon ay nagpasabog si Justin Brownlee ng fifty-one points kung saan pinataob ng Ginebra ang Beermen, kung saan din natikman ni Jordan Adams ang una niyang talo sa P B A.
Payback time nasa isip ng S M B Import. Bukod sa gusto niyang makaganti kay J B, gusto rin niyang tulungan ang Beermen na sungkitin ang top position sa Group B Team Standings. Higit sa lahat, gusto ring ipakita ni Jordan Adams sa S M B Team Management, tama lang ang desisyon ng mga ito na pinabalik siya sa team. May four winning streak ang Barangay Ginebra at hindi lang ang S M B ang sumisigaw ng payback time. Alalahanin natin noong season forty-eight ay nasweep ng S M B ang Ginebra sa semifinals. At kung madadalwa ang sunod nila ngayon ang Beermen, kahit paano'y nakaganti sila, although elimination round pa lang ito. Best player of the game si Justin Brownlee ng unang padapain ng Ginebra ang S M B at mamaya, dahil alam ni J B na mabigat na kalaban ng Beermen, siguradong gagawin din ng Ginebra resident import ang lahat upang tulungan ang kanyang team. Kilala si Brownlee bilang isang klase ng import na nag-i-step up basta crucial ang laban. Sa SEA Games ay ipinakita yan ni J B laban sa kupunan ng Vietnam na nagparada ng anim na naturalized player. Sa Hangzhou Asian Games ay halos mag-isang binuhat ni Brownlee ang Gilas Pilipinas mula sa twenty-one point deficit laban sa kupunan ng China. At naging madali na ang gold medal match laban naman sa kupunan ng Jordan na ipinarada si Rondae Hollis Jefferson bilang naturalized player. Anyway, anybody's ball game ang laban mamaya. Pwedeng makabawi sa Ginebra ang S M B at maaari rin naman na masweep ng Gin Kings ang kanilang powerhouse sister team. Gusto nyo ba ulit malaman kung ano ang aking prediksyon? Pag nanalo ang S M B, magsusulputan ang mga talangka. Pero pag nanalo ang Ginebra, magtatago ulit sila sa kanilang mga lungga. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Alessandro Mate. Tama ba ang pronunciation ko? Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, shout out Gerardo de la Peña. Salamat, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, shout out Alfie Gomez. Tagay na. Nanalo tayo. Sa iyo rin, Paul Ryan Coley, shout out. Salamat lagi kang nariyan, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Rino Baral. Good morning din sa iyo. Sa iyo rin, shout out Raul Basilisco Junior Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, Ray Arabit, madaling nakapag-adjust ang mga players, ang mga bagong players. At sa iyo rin, Benjamin Hapayan, shout out, idol. Maraming salamat sa lagi mong panonood sa vlog ko. Sa iyo rin, Eduardo de la Cruz. Ayan, na-shout out na kita. Salamat, idol. Sa iyo rin, Robert Cayabyab. Bukas o mamaya na yon, maganda ang laban, abangan natin. Sa iyo rin, Harvey de la Cruz. Salamat, idol. Salamat, lagi kang nariyan. Salamat din at shoutout sa iyo, Arnold Bautista. Salamat at na-appreciate mo ang ginagawa ko. Sa iyo rin, Romeo Conchada. Ito suking-suki natin ito. Lagi itong narito si Romeo Conchada. Shoutout. Sa iyo rin, Daniel Baluran. Iyak na naman, sabi niya, ang R O S. Sa iyo rin, Diana Arinton. Shout out, idol. At sa iyo rin, Joel Atienza. Shout out sa iyo. At sa iyo, Papa Kiko, salamat. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Right there to hill.